Hello mga katakaw! Nagbabalik, nagbabalik ang nag-iisang babaeng matakaw sa inyong harapan. Ngayong araw mga katakaw, ako'y samahan ninyo kahit mainit ay punta kung saan may handaan. Ako nga ay naimbitahan ng aking kaibigan sa kanila dahil may handaan daw. Eh nung nabasa ko ang kanyang mensahe, syempre ako hindi tatanggi. Eh sa mga oras na yon ay ako may ginagawang mga activity. Eh syempre ako hindi na magpapahuli kaya ako nagpandali na sa aking paggayak. Ay tuong paspas ang aking paglalakad, kitang kita nyo gaiyan ay pagkakatirik ng araw. Ay kahit matirik ang araw ay tuloy ako sa aking lakad. Di makatikim lang na masarap na pagkain ay dain ng masunog ang balat. Nang makarating ako din sa aming labasan ay nakita ko rin aking kasama. Ay kanina pa pala rin naghihintay, alas nuwebe ng umaga. Ay ano gang oras na ako dumatay, ay hapon na. Ay pagkakagalit sa akin kaya ka naisipan namin pumara ng sasakyan ay baka kami maubusan na. Ay ayaw pa nga sumakay ng kasama ko, ay akala niya puno na, ay buti na lang may espasyo pa. At andito na nga kami sa bayan ng Rosario, ay dini na kami bumaba para intayin naman namin yung isa naming kasama. Ay sa aming pag-aantay ako'y nagulat, sabi ko'y nawala aking kasama ay nandun pala sa gilid. Ay takot na takot mahagip ng aking video. At yan na nga, maya may dumating na nga rin aking kasama ang isa, ay dun pa bumaba, ay di kami naglakad pa. Ay kita nyo ga, pa V I P pa, isa pa din na rin low-key person. Oh, kitang kita magka-vibes pagtutok ng camera ay sabay iwas. Kami nga ay bumili muna na rin soft drinks, ay kakahiya naman pumuntay wala kang dala, ay takaw na takaw may bubulos ka pa. Ay ako nga ay utas din sa dalawang are, kita nyo ga ay nag-usong pa sa tatlong soft drinks na dala. Ay kainaman na. Kami nga ay sumakay na ng tricycle patungo sa handaan, ay tuwang ako'y nagugutom na. Alam nyo gan, dinanas ko'y bago ako makatikim ng mga masasarap na pagkain sa handa, siyempre ako'y makakatikim muna ng mga malagitik na mura sa aking magulang. Isan ka na naman ako pupunta daw, ay kita nyo gan tirik ng araw na iyan. Usapan ng aking kaibigan ay paglubog niyan yun ang oras ng ating pag-uwi ay titingnan. Kami nga ay narini na sa lugar kung saan nangangamoy apritada na, ay ito ang dalawa, ay kita nyo ga toong tago pa rin sa camera. Tinuloy-tuloy lang namin ang lakad at aray natunto na namin kung saan nangangamoy apritada. Yan nga pala ang aking kaibigan, sabi ko ako'y ipagbalot mo na ng apritada at ako'y sasandok na dinay. Ito nga pala ang aking mga mumukbangin, may kanay, may tatlong putahe ng ulam, may spaghetti ko nagpupula-pula ang sauce, may pansait, napakadaming lahok, may carbonara, ay kinama na. Ang pinuntahan nga namin ay first birthday nga pala ng pamangkin ng kaibigan ko. Kaya ako hindi na nagpaligoy-ligoy pa, ay sobrang gutom, ako'y napasandok na, sinandok na rin carbonara, spaghetti at rin tatlong klase ng putaw. May leche puto, may ubi puto, at may kutsinta puto na may halong kiso. Ari na nga bang sinasabi ko, may palokoy-lokoy pa, ay napakadami naman palang bumulaws, ay ginaya pa si Takawgurl.
Yan nga pala ang aking pagkain, kaya't sisimulan na natin mga katakaw. First bite para sa inyo. Ay sa unang subo ay binati ko ang may bahay. Kakahiya naman kakain ako, ay nakatingin sa akin, hindi ko binabatay. Sinugang batang aray, kain ng kain dinay. Ay una ko ang tinimusan na rin kanin at saka apritada. Ay syempre hindi walang umagahan. At sinunod ko naman na rin merienda ko at rin spaghetti nagpupula-pula ang sauce ay napakasarap. Sabi ng katabi ko, yari daw iplasang McDo. Ay sabi ko, Jolly Spaghetti lang natitikman ko. Kaya aray, sinundan ko na ng carbonara. Ay aray ang masarap, kita nyo ga, napataas ang kilay ko. Tamang-tama lang ang lasa kaya ako'y naparami. Di ako'y bumilo muna. Uminom muna ako ng pagkakalamig na tubig. Ay kay naman nasago ko sinundan ng pansit na napakadaming gulay tsaka toppings. Tapos ipapartner mo ring malalagkit na putong aray. Ay sa huling subo kong aray ako'y napamual. Ay pagkakalagkit ikapit sa aking ngalangala at ngipin ay hindi kong tuong manguya ng ayos. Kaya ako'y uminom na ng soft drinks ay may nag-abot sa akin. Ay ayos na ayos ang aking kain. Kita nyo gayan ay sa lipot lahat. Ay pagkatapos ko nga kumain, inapansin ko rin batang aray. Ay ako gay napupuguyan. Kaya sabi ko itabi-tabi mo yan ay baka may uwi ko sa bahay. Ang aking kasama nga ay napabulos pa. Tapos aring isa hindi magpandalis na nakuha niyang malagkit ay hindi manguya ng ayaws, ay hindi maubaws. At ari naman ang aking kaibigan, gusto nyo ga maparin kung gaano yung kagaling kumanta. Ay pambato yan ng luwansing ay. Oh, sabi ko sa inyo eh, magaling ang kumanta yan, in inanalo na. Eh, gusto nyo guys pa? Hindi ko na ipaparinig sa inyo ng buo, ay baka tayo makapiright pa ni Facebook, ay lagot na. Ayan na nga, nakita ko na ang my birthday, nilaro ko nga. Sabi ko na may laruin ko at nakakaya naman wala akong bigay, laruin ko na laang. At ni mga tapos kami makakain, hindi kami nagtambay na laang din na. Nung napansin kong lumulubog na ang araw, ay kami nagpaalam na sa may bahay. Sabi ko kami uuna na. Kami ay nagmadali ng sumakay ng tricycle, ay tuong mamumura na sa bahay pagka ginabay. At kami nga ay nakababa na ng tricycle at yan na nga bang sinasabi ko ay nagdidilim na nga ang paningin ng aking magulang pag-uwi. Patay ako ni Tao. Di na nagpaligoy-ligoy ay nakita aring jeep kahit puno ay sige, sampa at baka tayo masampal ng ating ina pag-uwi pag tayo lalong ginabay. Kaya mga katakaw, hanggang dito na laang, babalitaan ko na lang kayo pagpagang kabila kong pisngay.